Lagi natin kinukumpara ang gym business sa ibang business. Pero noon pa, kinukumpara natin sa computer business ang gym business. Panoorin nyo to para makita nyo yung comparison. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, itong mga equipment na nakikita nyo sa likod ay proof of completion natin para kay Ma'am Mary Grace Riuso ng Bulacan. Okay, so ang istorya kasi nila mama tsaka nila sir, dati silang may computer shop dun sa paglalagyan nila ng gym. So ito, bahay lang to ha. So kaya magandang panoorin nyo to kasi itong negosyo na to, ito yung katulad ng mga ini-explain ko sa inyo dati na maganda na mapakinabangan nyo yung bahay nyo. Total, di ba, karamihan sa atin, naka-loan lang yung bahay. So maganda, maglagay ka ng negosyo sa baba, second floor bahay mo. So itong case nila Mrs. at Mr. Yuso, ginawa nilang computer shop yung first floor ng bahay nila. So yun yung ginawa nila. So sa una okay naman, pero ito yung kalimitan na na-encounter ng mga may computer shop. Una, so sa umpisa pa lang ng paglalagay mo ng computer shop, yung kailangan mo na skills para doon sa magbabantay, kailangan skilled eh. Kailangan marunong sa computer, di ba? Ito sa gym business, hindi mo kailangan marunong sa gym yung magbabantay, di ba? As long as nakakapag-gym siya, pwede na siya magbantay doon. Pero alam mo naman sa computer, medyo skilled. Kailangan yung mga magbabantay dyan. Pangalawa, ito yung isa sa pinakamalaking diferensya ng dalawa. Yung computer shop kasi, kumakain ng kuryente yon pagka may gumagamit, di ba? So kada isang kliyente mo, may babayaran kang kuryente. Eh sa what, kunyari, natakasan ka pa, di ba? Pag minsan ganun, may nagwa 1, 2, 3 pa. So, ang problema mo doon, kumain ng kuryente yung pag-ooperate ng mga computer na yon. Samantalang itong mga gym equipment na to, kay manlibre ka pa ng ilang tao, hindi ka malulugi kasi non-consumable. Hindi tataas ang konsumo mo sa kuryente kung dumami yung tao o konti yung tao. So hindi rin mapupudpod yung mga plato mo pagka may gumagamit, di ba? So yun yung isa sa maganda na benepisyo ng gym business. Pangatlo, yung computer may lifespan yan. Bihira dyan na tatagal ng 5 taon nang hindi mo kailangan palitan yung equipment, yung computer. Samantalang tong gym business, palagi ko sinasabi, may anak ka na, may apo ka na, Nandito pa tong gym business na to. Ito, una, base sa karanasan ko, pero sigurado ako, kung napapanood nyo to, pareho rin tayo na nagiging karanasan kasi one way or the other, meron kayong naging experience na luma ng gym, na yung nagbabantay o yung may-ari ng gym, matatanda na pero ang lalaki pa rin ng katawan. Tapos yung gym nila, 20, 30 years na na nag-ooperate. So yan ang hindi kayang tularan nung computer shop. Natatagal ka ng 10, 20 o 30 years na sa business na ito pa rin yung business mo. Okay. Tapos ito, maaring hindi maiintindihan ng iba, pero ang kagandahan din sa gym business, umpisa natin sa computer, yung computer shop, pag binili mo yung computer, ngayong taon na to, magkano mo siya maibebenta 10 years from now? Baka wala nang silbi yun. Baka wala nang bumili nun. Pero itong gym equipment, 10 years from now, may bibili pa niyan. At ito, yung kalimitan na kinukutya nung iba na hindi nakakaintindi, 10 years from now, kung nabili mo to na 60,000 pesos sa akin, may posibilidad, 10 years from now, maibenta mo na 60,000 pesos pa rin to. Bakit? Kasi kagaya na na-explain ko, tumataas yung presyo ng mga gym equipment. Ano? So, yung function niya is still the same. So, katulad nito nakikita nyo na RP Smith machine, nung una to, 30,000 pesos. 30,000 pesos yung selectorized plates na. Selectorized plates na siya. Ngayon, ito nakikita nyo na model na to, na adjustable pulley, 56,000 pesos na. So imagine mo, kung bumili ka ng equipment na to sa akin 10 years ago, 30,000 lang siya na binibenta. Tapos ngayon, 56,000 na ang benta ko ng brand new. Kahit ibenta mo ng 30,000 pa rin to, may bibili pa rin to kasi pag bumili sila ng brand new, kalahati na yung presyo eh. Tapos samantalang itong bakal, pipinturahan mo lang yan, aayusan mo lang yan, yun pa rin ang function niya. So, hindi nabawasan yung quality. So, let's say, binenta mo pa rin ng mas mababa ng sa 30,000 doon sa pagkabili mo, okay na rin yun, napakinabangan mo. Pero, again, pag ikukumpara natin doon sa computer shop, yung computer mo, 10 years from now, baka obsolete na yun eh. Baka wala nang gumagamit nun. Baka hindi mo na maibebenta yon kahit katiting nung presyo niya, di ba? So ito yung kagandahan nung gym business. Tapos, kagaya na sabi ko nga, ito sila mama tsaka sila sir, may trabaho sila. So ito, pwede mong iwan to. Pwede mong iwan to. Hindi to mahirap patakbuhin. Tapos, honestly, ito personal na opinion ko.
Kasi kung try natin ipakita yung ano, kung makikita natin yung video nung nag-viral dati na mga bata na ang dami nagkukumpulan sa computer shop, tapos pinagtripan nila yung isang bata doon, tapos nagkagulo. Yun yung isa sa perception ko na hindi maganda doon sa ano, sa computer shop. Kasi una, yung mga bata, imbes na may ginagawang ibang productive na mga bagay, andun sila sa computer shop. Pero kung ako yung magulang ng mga bata na yon, mas gugustuhin ko sila magtambay dito sa gym kaysa sa computer shop. So dito, mas may pakinabang, di ba? So yung naibibigay mo doon sa community ko, ako, magdidesisyon ako, alin sa dalawa yung negosyo na pipiliin ko, mas gugustuhin ko yung gym business pagdating doon sa aspeto na maibibigay ko sa community. Kumbaga, para sa akin, ang opinion ko lang to, mas maraming maibibigay na kabutihan to sa mga kabataan kaysa sa computer shop. So napakarami pa po na pagkakaiba ng gym business at computer shop. So I hope makita natin yung progress nila Ma'am Mary Grace Riuso kung paano nila patatakbuhin yung gym business nila at ano yung diferensya ng computer shop sa gym business. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.